President.
But, but, uh, Your, Your Honor, uh, ganun po yung direction, pero hindi ho natin pwedeng biglain. Uh, alam rin ho natin na, uh, for example po, sa iba't ibang bahagi ng ating bansa, meron pa rin po mga uh, communist terrorist insurgency. Uh, malaki na ho ang gains, totoo yan, but we need to maintain. Uh, yung terrorism, terrorism mismo, no? Uh, nung nakita ho natin sa nangyari sa Marawi, nandyan lang ho sila at kailangan pa rin po ma-monitor dahil uh, vulnerable pa rin po ang uh, South uh, pagdating sa terorismo. At of course, uh, we need to also maintain yung gains uh, sa Bangsamoro area. No? So kailangan ho, uh, meron pa rin ho tayong uh, uh, presence ho doon at uh, para po ma-maintain. So I think ang nakikita ho natin ngayon is sustainability. Uh, so para hindi ho mawala yung gains ho natin at uh, ito ay um, ay ano ho to, uh, tingin ko ay uh, dapat dahan-dahan ho natin gawin yung uh, pag-shift ho natin from internal to external defense. But nangyayari na po yung external defense at nakikita naman ho natin ang uh, ating uh, sandatahang lakas ay marami pong binibili ng mga bagong Navy ships, bagong eroplano. So dahan-dahan po papunta rin ho tayo doon.
I'm all for sustainability, uh, Mister President. Tingin ko yun yung isang priority din sa modernization program, pati po dun sa pagpasa natin ng uh, self-reliant defense posture uh, na batas. And salamat sa pagbanggit dun sa, sa gains ng peace process, yung peace dividend uh, dun sa, sa Bangsamoro. So, painfully paid for, very high price on the part not only of government and the armed forces, but yung iba't ibang stakeholders uh, on the ground uh, sa region. Uh, for sure, yung aspeto ng uh, terorismo, I think perennially kailangan ng papel doon ng A F P because of the international dimension also of, uh, of terrorism. Uh, alam ko ginagamit pa rin ng A F P yung term na C T, no, insurgency. Matagal ko nang hindi ginagamit <laughs> yon, but anyway, that can be a, a separate um, discussion. But yun na nga, na, nabanggit na rin ko na rin po kanina, Mister President, na from a high of what, in the mid, late eighties, twenty-five thousand strength sa armed regulars ng N P A. Ngayon, kahit ang A F P ay mag-uulat sa atin na they're down to what, six or five thousand uh, armed regulars. So parang both for internal and external reasons, parang sobrang napapanahon uh, yung pivot natin. But of course, yung ganitong kaimportanteng uh, pagbabago, talaga namang hindi pwedeng biglain. So it's important na at least we're taking steps in that direction. Uh, tuwing budget season, nilalagyan natin ng mas tamang, laging hindi sapat pa, but mas tamang uh, funding para sa mga pagbabago na gusto nating uh, um, mag-materialize, uh, Mister President. Uh, and import, I, I would uh, actually link yung points to Mister President about hindi pwedeng biglain at saka sustainability because we want these um, changes to succeed and, and to bear fruit for, for the defense and uh, the security of our country. Um, so, uh, I leave it at that for now. At least alam niyo naman po kung ano yung, uh, yung feeling ko, Mister President, na dahil uh, tinitingnan natin yung ganap na pag-pivot ng, uh, ng D N D at ng A F P to external defense, uh, given yung geopolitics of it, lalo na sa ngayon, vis-a-vis China, uh, at dahil nga dun sa international aspect pa rin ng, ng terrorism. Uh, but yes, Mister President.
Uh, I'll just intervene, um, Senator Risa, kaya meron rin ho tayong inallocate na uh, eight point nine billion sa O P A P R U, sa Office of the uh, Peace Process, uh, including uh, one point seven billion for educational assistance. So in other words, hindi lang ho um, uh, military operations ang uh, uh, linalagyan ho natin ng pondo, kundi sustainability in terms of socio-economic uh, activities like education, livelihood. So mag in tandem ho to para yung uh, gains natin na susustain natin for a long time. No? Hindi lang yung sustainability for the next five, ten years. Talagang panghabang buhay po.
I agree, Mister President, at salamat po para doon. And syempre, uh, ka- kapatid or kakambal nung pag yung na kumita yung bansa natin sa peace dividend na yon na maipuhunan sa buong development process. Syempre, uh, magsing importante yon sa we really provide for the the defense and the security of our country given different circumstances internally and externally. Uh, at kaya, and I leave this question uh, at this, uh, kaya kaya tingin ko it's really a good uh, development and hopefully mas uh, didiinan yan ng policy ng D N D and A F P in the coming years at pwede nating sabayan ng mas uh, tama pang funding yung pag-adjust uh, nga ng uh, force structure ng A F P towards uh, Navy and Air Force. Na sa ngayon, uh, one forty-two B for the Philippine Army, fifty-nine B for Philippine Air Force, and fifty-nine B for Philippine Navy. So kahit ipagsama mo pa yung budgets natin para sa dalawa pang uh, branches of service, overwhelmingly, uh, uh, Army has the bigger, uh, bigger piece of the pie. And over time, maybe mas ma-achieve natin yung uh, security goals natin with more of a rebalancing uh, among the uh, branches of service, Mister President. Um, Dako na po ako dun sa susunod na tanong. Ah, kaugnay po nung preliminary questions ko, Mister President. Alam naman natin na isa sa strategy ng Beijing ay i-isolate tayo mula sa mga kaalyado nating bansa. So, paano po magagamit ang twenty twenty-six budget, Mister President, para i-expand at i-operationalize ang defense ties natin sa mga bansa tulad ng Australia, Japan, South Korea, U S at iba pang ASEAN partners, Mister President?
Well, ang, ang kagandahan po ay marami na ho tayong mga uh, concrete par- partnerships with iba-ibang po- iba-ibang uh, like-minded countries. So meron na ho tayong uh, tatlong uh, V F As. Uh, ito po yung active at operational. Meron pong dalawang pending na under uh, uh, talks, and then meron pa hong dalawang uh, potential na papasok. So that's about uh, seven different countries. At, at may, uh, so meron tayong Canada, uh, ang latest ho na napirmahan ng ating uh, secretary. So, and New Zealand is also another one. So, so marami ho tayong uh, uh, maraming bansa na sumasang-ayon ho sa atin, no? At uh, itong pag-sang-ayon ho nila, hindi lang po laway ito, kung hindi meron din pong uh, concrete action. At hindi lang concrete action, gumagastos ho sila, no? Dahil sa yung mga maraming mga activities na kapartner po ang ating uh, uh, armed forces, at itong mga activities, alam naman ho natin, ay uh, meron din pong mga expenditure. So dito po sa budget, nakapaloob na po yung um, meron ho tayong uh, uh, budgets para po sa iba't ibang activities tulad po ng mga uh, balikatan exercises. Uh, marami dito mga interoper- interoperability exercises po. Um, ito. Uh,
Opening of foreign D A C A posts, kailangan natin dagdagan.
yeah, so ito po yung mga, like for example, trainings, uh, balikatan exercises, uh, exercise sa salik, salik, salaknib.
uh, twenty twenty-five, may warfighting function exchanges. So marami pong activities. And meron din yung mga activities to counter the narrative of China uh, in relation to the West Philippine Sea. So hindi lang to military but also uh, activities to uh, to uh, spell out the truth kung ano po yung uh, nangyayari po sa West Philippine Sea. At uh, ang proposal po ng ating uh, secretary ay magbu- magbukas pa ho ng mga new D A F A uh, post in the U K, in...
Augmentation yung sa U K.
Ah, okay. Uh, ano dito yung bago?
These are the new ones, but we need to establish in others pa.
Ah, okay. So, augmentation po sa United Kingdom, Germany, uh, and then uh, he's also recommending to establish new posts in Switzerland, Poland, Belgium, and France. No? So, ito po yung ating mga uh, strategy para po mas tumibay yung, yung alyansa natin sa iba't ibang mga uh, like-minded countries. No?
Okay. Salamat po para doon, uh, Mister President. Ang twenty twenty-six D N D at A F P budget ay nagdadagdag sa Philippine Air Force at sa Philippine Navy, yet it appears na cut pa rin ang capital outlay allocations in the N E P mula sa proposal ng mga agency. Paano magkakaroon ng credible external defense ang A F P, Mister President, kung kulang ang pondong nilalaan sa air and maritime deterrence natin, Mister President?
Dito po sa atin, sa Senate Committee Report, uh, inadapt po natin yung uh, uh, actually for Philippine Air Force, tinaasan po ho natin uh, by nineteen percent.
Okay.
So nagtaas po ng close to about uh, two billion pesos for Philippine Air Force. Um, uh, sorry, for Philip, sorry, uh, mali pa rin tinitignan ko. For Philippine Air Force, tumaas po ng two billion pesos by fourteen percent.
Mm. Ah, fourteen.
And then sa Philippine Navy po, tumaas by four percent na hindi ho ganun kalakihan, about four hundred million pesos.
Oo nga po.
Okay. But uh, ang notable item po ay yung pagtaas po ng, uh, uh, ng uh, modern A F P Modernization Program. Uh, so we added twenty billion sa program uh, appropriations and uh, maintain the thirty billion in the unprogrammed appropriation. So ito po yung uh, uh, modernization fund na gagamitin rin po sa pagbili ng mga kagamitan na tutulong ho sa atin sa pag-shift doon po sa external defense posture.
At doon po sa itinaas sa A F P Modernization Program, may significant po ba na nakalaan sa Philippine Navy at saka Philippine Air Force, Mister President?
Specifically sa capital outlay po sa dalawang uh, service commands, Mister President.
Uh, base po sa kanilang, sorry for the delay, but base po sa kanilang estimates, about sixty percent po pupunta ng modernization fund ah, ay pupunta po sa Army and, ah, sorry, sa Navy and Air Force.
It's okay, Mister President. Mm.
Yeah. Reserve po kasi ako ng Army, kaya Army parati pumapasok sa isip ko eh. But uh,
Sorry, Mister President, uh, Philippine Navy Marines ang bunso kong kapatid eh. <laughs> Biro lang po. Uh, pero totoo. Yes, Mister President, you were saying.
so sixty percent po nung uh, modernization program natin will go to uh, the Navy and the Air Force. So malaki-laki po. If we're talking about uh, sixty billion, that's close to about thirty billion and maybe thirty, forty billion will go to the um, Navy and the Air Force.
And not bad, Mister President, kung pangitain ito ng future direction ng spending priorities ng D N D at A F P kung sixty percent shared between Navy and Air Force, so on average thirty percent each, forty percent ang Army.
Yes, yes. Correct.
It's I think that's moving in the, uh, the right direction, Mister President.
Yeah. In fact, kanina sa interpellation ni uh, um, ni Senator Raffy, uh, they're looking to buy more F fifties um, in the next few um, uh, in the next few months. So, maki ah, nakabili na, nakabili na pala. Oh, so.